Jinky's collection is at 600 plus bags, while Alice Eduardo has 180 bags. So kung paramihan ng usapan, panalo si Jinkee. E paano kung pamahalan naman ang usapan? Alice Eduardo's collection is worth 360 million pesos. Habang si Jinkee naman, yung collection niya ay nagkakahalaga ng 500 million pesos. Yes, panalo uli si Jinkee sa pamahalan. However, kung average price per bag ang pag-uusapan, si Alice Eduardo ang panalo. Dahil kahit mas konti ang bags niya kumpara kay Jinkee, mas mahal naman ang presyo nito kada isa. Alice Eduardo's bags are priced at 2 million pesos in average per bag, while Jinkee Pacquiao's bags are priced at 830,000 pesos naman in average kada bag. Ngayong napanood mo na ang mga queen ng luxury bags, willing ka rin bang gumastos ng milyones just for a bag alone? Tara, pag-usapan natin sa comment section. I-follow